Hi guys, mao diay ni amo ang ginabuhat taga adlaw kung naa mi didto sa bukid. Miskan pag wala mi didto, mao lang gid gihapon ni ang mga ginabuhat didto sa bukid. Ang taga adlaw-adlaw ni sila nga paliguan ang mga kalabaw. Alas 9 sa buntag dapat naa na sila sa sapa kay grabe naman kainit karon ng panahon, or mga alas 8 ba kapin, alas 8:30 naa na sila dira sa sapa kay gikinahanglan sila maligo kay init man kaayo ang panahon karon. Ito po ang aming mga ginagawa sa kapag nandun tayo kami sa bukid. Ang pagpapaligo ng kalabaw ay alas 9 pa lang ng umaga. Kailangan ay nakapunta na ito sa ilog ang mga kalabaw na ito para sila ay maligo dahil sa init na ng panahon. Kahit hindi man kami nandun sa bukid ay ito pa rin yung mga ginagawa sa bukid. Yung mga kalabaw ay kailangan po silang maliligo sa ilog or sa sapa. Sapa tawag daw sa amin yan kasi sapa talaga yan siya. At yun na po, pinapalubog ko na yung mga kalabaw na yan, pero guys, dili siya mulubog kay gamay kay na siya nga sapa oy. Kung dako pa na siya nga sapa, pwede na siya biyaan di ara para sila ang maligo sa ilang kaugalingon. Pero kapag wala na may di ara, maligo man na sila dira, mulubog na silang tanan dira tungod sa kainit sa panahon. Hindi na sila magsige tindog-tindog di ara, guys, kay murag kapuyon pa sila magsige tindog-tindog, no. Unya dili maapil ang ilang lawas sa pagkaligo mo, no, kailangan nila mo lubog kay wala na may mopaligo dira nga tao kay malakaw man ang mga tao dira kanang naka-black o kanang naka kanang kauban niya nga pag-umangkon, mga lakaw na na sila taod-taod mauli sa ilang ang balay. Ug pagka alas 3 sa ano, mga alas 4 na di ay kay karon mga alas 4 kuhaon na ng mga karabaw dira kay para mukaon na pud sila. Ang ginabuhat sa mga kalabaw sa bukid kanang amo ang mga kalabaw kay murag ginapaligo naman gyud na sila permi nya. Butangan gamay og mga buo usahay may dala nila sa kalabaw kay mao ra man pud na among madadali ang kalabaw kay diha ra pud jud ko kahibalo bitaw mo dala kay kalabaw ra jud akong nahibal-an <laughs> dala, guys, padulong sa bukid kay di man ko mahadlok og kalabaw nya kay sa uban dira ang hayop, no, katulad anang mga baka, kabayo, medyo mahadlok ko ana kay lisod pod. Kaya kaning mga kalabaw kay okay ra kaayo, pwede ra man sagngon ang iyang mga sungay dira kung ikaw sungayan, pwede ra ka molikay-likay. Pero ang kabayo na gani, no, nya masipa-sipa man na, dili na siya mapunggan <laughs> yun. Pero kaning kalabaw pwede ra man dagan-daganon nimo kay kusog man ta modagan usahay. Wala na paligo na pud na siya dira. Unya naa din na mga kawayan-kawayan din na dira, guys. Kanang kuan gud, kawayan na siya dira. Unya kining ano, kaning sapa Gamay ra kay na siya tubig, at least no naay tubig kay panagsa na lang gyud ang tubig ka aron. Ang importante buhi. <laughs> Bitaw guys. Ang unahan ana kay balon kana siya nga <laughs> kay ni agi ra siya dira sa bato. Siya bato na dira, mga bato na daghan ni mga bato dira. Pero guys, kung kayo po ay magtatanong kung sino yung mga nakasama ko sa lahat ng videos ko, yung mga nakasama ko po ay yung mga maliliit ko na pamangkin at minsan may mga lalaki po ako pamangkin. Lahat ng yan ay mga pamangkin ko po, mga kasama ko kasi bunso po akong babae. <laughs> Babae. <laughs> Tapos ano guys, isa na lang yung kapatid ko na yun yung pinakabunso sa amin. Isa na lang. At nag-aaral po siya at wala siya dyan. At yun, yung mga kasama ko ay mga pamangkin ko na mga maliliit. Ano po sila, mga si Bonbon, si Banban, si Bimbim, tatlo, si Koy Koy, apat, si Angel, lima, anim, anim. Anim yung mga pamangkin ko nandito sa amin. Pagkatapos, yung apat ay mag-igsuon sila, unya ang dalawa mag-igsuon sila. Ana na siya, nya pagkahuman. Basta. Tapos ano na sila guys? Na siya sa amoang balay nagpuyo. Daghan kami sa amoang balay. Mga kuan mi kabuok sa amoang balay. Anim, pito, walo, siyam, siyam guys. Tapos kapag umuwi yung mga kapatid ko, 10, 11, tapos kapag umuwi pa yung lahat, 11, 12, 13. Pero guys, pero medyo mi di ara, siyam dai mi kabuok sa amoang balay. Unya ang pabalo mo sa among balay dito sa bukid, puting gamaya. Unya kabalo mo pagkuan, dito man matulog tanan. Magtapok mi tanan dito guys. Dito sa pinakagamay nga kuan, <laughs> sigo ra gyud dito na. <laughs> Mga sigo ra gyud guys. <laughs> Kay kailangan man jud nimo no magkuan ngita jud ka dito og kaning katulugan kay di man pwede di ka matulog kay di wala kay kuan, wala kay kusog. Nya kanang nagligo dira og kalabaw kanang naka-black kay gamayon man na siya nga babae niya, bisag asa ra na siya ibutang, masigo ra pud na siya bisag asa. So pwede ra ko dito sa suok butang guys, di man na siya luhagan na pwede ra jud siya matulog. Matulog ra jud na siya dira sa bisag asa siya nga lugar ibutang, bisan pa sa dira sa pinakasuok gyud kaayo, diha ra jud ko permanent, diha ra jud na di ako matulog kay kanang para ako ra isa guys. Nya diha ra jud ka sa suok para ikaw ra isa didto ah. Ug mo na siya kanang nagpaligo dira og kalabaw. Eh, butang ra na siya sa suok-suok guys, basta dira na sa bukid guys.
So mao to guys, balik tayo sa atong mga kwento, no. Ano siya, nagpaligo ra jud ta dira og kalabaw pag ano siya permi ra gud mabalik-balik ra gyud akong ginamanulti, no, nga mao ra jud na among permi ginabuhat dito sa bukid. Mahurot na lang jud ang imong adlaw sa sige og pamalhin og mga hayop, mga kalabaw, <laughs> mga ano, kabayo, baka. Mao na siya, magtuyok-tuyok ra jud ka sa bukid sa isa ka adlaw, mao ra gyud na imong mahimo, balik-balik lang gyud siya nga kuan. Nya pagkaudto ana, matulog dayon ka tungod sa imuhang mga ginabuhat sa bukid. Kailangan man nimo na kay ginabuhat para makatulog kag sayo or para makatulog ka kay kuan naman kay ano na, kay kapoy naman mo na makatulog ra ka. Mao na siya, mao na akong ginabuhat, kinahanglan na magkugi gyud ko permi taga adlaw, dapat na ako ginabuhat para makatulog ra jud ko sa gabii, no. Muna masira ko lakaw-lakaw dira sa bukid. Sa asa ra ko maabot sa bukid, padulong sa ano guys, padulong sa bagnot kabagnutan guys. Nya mo dagan-dagan <laughs> dayon murag bata na guys. Para sa kayuhan sa tanan guys. Na nga magkuan ra kita dira sa bukid, mo lakaw-lakaw, lingaw-lingaw ra pod, lingaw-lingaw ra pod na dira maglakaw-lakaw. Ay nako guys, tabangi ko niyo sulti guys ug unsa isulti ani akong kuan oy, ako ang vlog. Mao to siya guys. Hanggang salamat sa paglantaw guys. Saba kayo amo ang atop guys ug gipalid-palid sa hangin. Og diari kay og diri guys kay niadto mi og babaw kay para manguha og isda, kay pagkahuman namo og paligo sa kalabaw, kailangan na moadto sa babaw para manguha mi og isda guys. Para worth it kayo ang atong paglakaw-lakaw di ara sa sapa. Kailangan manguha og isda ay lingaw jud kaayo, as in grabe kalingaw manguha og isda guys, tapos wala kay kuha. <laughs> Nya wala kay kuha guys, no, grabe jud. Kana na bisag asa nimo naabot guys, sa mga kabatuhan, maglakaw-lakaw ra mi ana. Guys, daghan kaayong salamat sa paglantaw sa ako ang mga kaning mga vlogs guys, no. Daghan kaayong salamat sa inyo ha. Thank you, thank you, thank you ng marami sa inyong lahat.
Maraming salamat, guys. Dira guys, uni patong ko dira sa bato. Unya kay dira dako-dako ang sapa, dira gamay, unya dako nga <laughs> gamay ang sapa. Dira patong-patong ra dira sa ano guys, sa bato. Ay malaki po yung bato dyan. Naghulat ko sa ilahan na abot-abot dira oh, pagkahuman kay mabalik na po ko sa bato, guys. Ug dira nakauna-una na ko manguli na mi kay udto na na siya ug kinahanglan na mo mukaon na kay bawal man mi mapasmo, guys, kay gutomon man pud na amo ang tiyan, <laughs> guys. Unya pagkahuman ana mamaklay mi padulong sa amo ang balay. Kailangan pa na kay pa kay baklayon padulong sa balay. Pagkahuman pag-abot mo sa balay, magluto pa ka di adto ah. <laughs>
Iti sa manok, tita. Oh, iti sa manok. Gwapo kay diri kay bugnaw. Buhat ta. No? Nagbuhat gani mi diri. Ayaw tulog diri ha. Kay buhat mi balay. Patayan tita ha.
Tara bi, malakaw na ta muli ata.
Alkasa.
Hindi atabon. Maraming salamat sa panonood.
Kay manguli na mi.
Wala sinilas, wala sinilas.
Unrang tika di. Maraming salamat po sa paghanta ng
Maraming maraming salamat guys sa panonood ng aming vlog at kapag nagustuhan niyo naman ang video na ito, please subscribe. Bye, everyone! Maraming salamat po talaga guys sa panonood ng aming vlog, guys.
Bye-bye.
Bye everyone. Bye. Tara na. Salamat po guys sa paglantaw sa aming vlog. That's all for today's video. Maraming salamat po sa panonood. Bye everyone. Mauli na gid mi guys kay mga una mi og pang.